Hello guys, good evening sa lahat. So mga ano po sa mga ano sad ta guys, no. So ano guys, kay nangita man tag parat-parat ba na pagkaon ba.
Wala gyud kay sudan.
Awa nagisadan jud eh. Bugat tuyo. So nakakamiss, di ba? So masarap to na tuyo. Yan. Kasi paborito ko to eh, yung walang kaliskis. Yan. Kahit walang suka-suka, nagalunggong.
Galunggong yan.
Yun, sarap. Mm. Alam mo yung may uyap guys, yung ano,
Lamang.
alamang.
<laughs>
Uyap sa Bisaya ito. Yan. Uyap yan, uyap.
Sa mo ninyo, sobrang alat. <laughs>
Lami inay Paris, di ba? Lami inay Paris sa bukid.
Tapos, tapos, tapos with juice. Eh, ano?
Tapos, pares na ito nag-juice dayon. No, kahit asid-asid na, juice pa rin. So, dyan lang yan. Pero, ang tuyo yun, di na, di yun na kayo pagpalit yun sa lechon. Oo. Ang lechon, nakaka-high blood. Ang tuyo, nakaka-high blood pod. Kasi sige na nagtuyo. Pero bisa kaya kami kayo, no? Lalo-lalo na po na, ano, sa bukid-bukid tayo, tapos magbaon tayo ng tuyo.
Parat eh.
Alam tayo. Hmm. Kahit wala suka-suka, alam kaya. No. Ayan. Ito na nakakamiss. Kasi puro na lang baboy, manok, isda, ba yan? Nakakasawa yung mga pagkain, di ba? Pero ito na, na ito, naka, napag-isipan ko nga, magtuyo nga tayo. Kaya, tatagal na eh. Tapos uyap ba? Mm, uyap siya, uyap. Mm, kayo. May palis lang. No? Ano ba, ano ba, ano nga. Uyap, uyap na. Saya. Mm. Ah. Mm. Shout out sa mga maarte dyan na hindi kumakain ng tuyo. Pag walang baboy, gugutom kayo. Tuyo din ang bagsak nyo. Tingnan nyo. Tapos may juice. Mm. Ah, bongga. <laughs> Bongga kayo guys. Ay da. Mm. Mm,
Saging, saging kay healthy.
mm.
Saging kay healthy. <laughs>
Mm. Tapos, huwag niyo kalimutan yun guys ng
With banana because healthy. <laughs>
saging. Mm, laki. <laughs> Ang laki. Seven size. Ayan. Um.
Bitaw guys, makamingaw bitaw mga kaog tuyo pod eh. Ang taga-bukid man tang dako gud pod. Makarelate gyud ta sa na ba no? Na grabe tag-eskwela ba no? Dagan-dagan sa buk kabukiran tapos layo pa eskwelahan. Tapos ang baon pa nimo tuyo. Tapos ang kanon so jagwang ang kan ba ng putos sa daon saging. Ah, humot kaayo. Mga kamis ba yun? Hmm, kaon ba? Tapos uyap pod. Ah, lami ang uyap gud eh. Tapos juice. Ah, ah bongga kaayo. Oh, tapos saging.
Saging sa <laughs>
Why, size seven. <laughs> Lami kaayo guys ba? Mm. Para healthy tayo, di ba? Para healthy tayo, kumain tayo ng saging. Fairness ha. Shout out sa mga hindi kumakain ng saging. Kumain na kayo kasi wala kayong potassium.
Tag-init.
Mm. Tag-init pa ba? Mm, uh, uh. Hindi kayo. Tapos juice, oh.
Para kay uyap mo, sobrang ano.
Ah, bongga. Ha?
<laughs> Uy, uyap para kay sobrang kasi.
Parte.
Hmm.
Ma'am. Ampat pala yun eh. Um, mm. Ano eh, kaon guys, ayun, ang sama niya. Mm. Tuyo ba, no? So, di na ito daganon guys, no? Kasi mahirap na. Yung saktong busog lang tayo. Tigil na tayo. Kasi, mm, mm, sabi, bonggisios talaga. Sasama pa ng uyap. Um, may ano. Nasikan ko. So, ayun guys, guys, ubos na, ubos na po ang ating pagkain, no. Ah, try nyo kumain ng tuyo, oh, sarap. Lalo napakasarap. Nako, grabe. Ang ano, saging, kalimutan, size seven. Ang laki.